أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isang araw na ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kasama si Abu Hurairah at ang iba sa mga sahaba ay nakarinig sila ng isang napakalakas na kalabog. Opo. So, tapos, nang marinig nila ang napakalakas na kalabog na yun, tinanong sila ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Alam niyo ba kung ano ang kalabog na yon?" At sumagot ang mga sahaba, sabi nila, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Ang Allah at ang kanyang sugo ang higit na nakakaalam. Sinabi ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yun ay isang bato na hinulog sa impyerno 70 years bago ito dumating sa pinakailalim niya. Kumbaga, 70 years ang paglalakbay ng bato na yun. 70 years ang paglalakbay ng bato bago ito umabot sa pinakailalim. Allahu Akbar. Ganito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang lalim ng impyerno. Kaya ganito tayo tinakot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katakutan natin ang impyerno ng apoy at magbalik loob tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.